Paghahanap ng katarungan, kinaharap ni Rochelle Barrameda ang sospek sa pagpatay sa kanyang kapatid. Ang matagal ng paghahanap ng katarungan sa pagpatay kay Ruby Rose Barrameda Jimenez ay nagkaroon ng isang makabuluhang pagbabago noong January 10, 2025, nang magkaharap sina Rochelle Barrameda, kapatid ni Ruby Rose, at Lope Jimenez, isang pangunahing sospek sa kaso. Ang dramatikong pagkikita ay naganap sa Camp Caringal sa Quezon City, na nagmamarka ng isang mahalagang sandali sa mahabang investigasyon. Si Rochelle Barrameda, isang kilalang aktres na kilala sa kanyang adbokasiya sa paghahanap ng katarungan para sa kanyang kapatid, ay positibong nakilala si Lope Jimenez bilang ang individual na kanyang pinaniniwalaang pumatay kay Ruby Rose. Ang pagkakakilanlan ay naganap matapos mahuli si Lope Jimenez ng mga autoridad dahil sa kanyang di umano'y kaugnayan sa pagdukot at pagpatay kay William Pascaran Sr., isang negosyante na nawala noong January 2025. Ang pagpatay kay Ruby Rose, isang trahedyang kaganapan na nag-alog sa buong bansa, ay nabalot ng misteryo sa loob ng maraming taon. Ang kaso ay nakakuha ng malaking atensyon ng publiko, at si Rochelle Barrameda ay patuloy na naghahanap ng katarungan para sa kanyang kapatid. Si Ruby Rose ay iniulat na nawawala noong March 12, 2007, at ang kanyang bangkay ay natagpuan sa isang steel box na puno ng semento sa karagatan ng Navotas noong July 2009. Sa kabila ng pagtuklas sa kanyang mga labi, ang investigasyon ay natigil, at ang kaso ay nanatiling hindi nalutas sa loob ng maraming taon. Ang pag-aresto kay Lope Jimenez dahil sa pagpatay kay William Pascaran Sr. ay nagdulot ng bagong pag-asa kay Rochelle Barrameda at sa pamilya ni Ruby Rose. Ang investigasyon ay nagsiwalat na si Lope Jimenez, gamit ang mga alias tulad ng James Paul Dwight at Victor Vidal Dueña, ay nakilala bilang ang utak sa likod ng pagdukot at pagpatay kay Pascaran Sr. Dalawang individual, sina Noel Bañegas Cape at Mervin Juan Armas, ay umamin na sila ang nagsagawa ng krimen, at sinabi nilang nakatanggap sila ng bayad mula kay Lope Jimenez. Ang koneksyon sa pagitan ni Lope Jimenez at sa pagpatay kay Ruby Rose ay lumawak nang malaman ang kaugnayan ni Lope Jimenez sa pamilyang Jimenez. Si Lope Jimenez ay ang nakababatang kapatid ni Attorney Manuel Jimenez Jr., at ang tiyuhin ni Manuel Jimenez III, na parehong naging sospek sa pagpatay kay Ruby Rose. Si Manuel Jimenez III ay ang asawa ni Ruby Rose. Ang pagkakakilanlan ni Lope Jimenez ni Rochelle Barrameda ay nagdaragdag ng isang mahalagang piraso sa palaisipan sa kaso ng pagpatay kay Ruby Rose. Naniniwala siya na si Lope Jimenez ay direktang sangkot sa pagpatay at siya ang responsable sa paglalagay ng katawan ng kanyang kapatid sa steel box, na sa huli ay natagpuan dahil sa patoto ng isang saksi na sangkot din sa krimen. Ang pagkikita ni Rochelle Barrameda at Lope Jimenez ay isang nakababahalang at emosyonal na pangyayari. Si Rochelle Barrameda, sa kabila ng paglipas ng mga taon, ay nanatiling matatag sa kanyang paghahanap ng katarungan.
Ipinahayag niya ang kanyang paniniwala na si Lope Jimenez ay sa wakas ay papanagutan sa kanyang mga kasalanan. Ang pag-unlad na ito ay naganap matapos ang paglaya ng ibang mga sospek sa kaso ng pagpatay kay Ruby Rose. Ang paglaya ng mga individual na ito, gayunpaman, ay hindi nagpahina sa determinasyon ni Rochelle Barrameda na hanapin ang katarungan para sa kanyang kapatid. Ang kanyang matatag na tiyaga at matatag na paniniwala sa sistema ng hustisya ay sa wakas ay nagdala ng isang sospek, si Lope Jimenez, upang harapin ang katarungan. Ang pag-aresto kay Lope Jimenez ay nagmamarka ng isang mahalagang punto sa kaso ng pagpatay kay Ruby Rose Barrameda Jimenez. Nag-aalok ito ng isang pag-asa para sa katarungan para kay Ruby Rose at sa kanyang pamilya, at ito ay nagsisilbing patunay sa lakas at determinasyon ni Rochelle Barrameda sa paghahanap ng katotohanan at pananagutan. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, ang bansa ay nanunood ng may pag-asa, umaasa na ang katarungan ay sa wakas ay maibibigay kay Ruby Rose at sa kanyang pamilya.